Ang haba. Ang haba, oh. Ayan, magluto tayo ng pansit, guys. Ayan, lagyan natin ng sayote. Ayan, meron tayong siomai, isang balot. Iprito natin iba at iba ihalo dito sa ating pansit bihon. Ayan po, guys. Pansit sotanghon. Ayan. Ayan po, guys. Oh, ayan. Babad natin konti sa tubig ating, ayan, oh. Bihon, special bihon to. Sayote. Halo natin. Yung siomai. Ayan po, iniwan natin ng maliliit konti. Ating sibuyas, bawang, panggisa mamaya, guys. Ayan. Ito yung ulam. Ayan. Yung bihon. Guys. Ano natin bihon. Simpleng recipe. Dali lang lutuin ang ating pansit, pampahaba ng buhay.
Ayan. Pansit, pampahaba ng buhay. Ayan. Mamaya sipsipin ito ng bihon ng ating sabaw kasi ito ay special na bihon, guys. Pag ang tubig nito ay sisipsip nyo mamaya. Ayan po. Ayan, pakuluan natin konti. Ayan guys. At ayan po ating isang ulam, isang menu. Ayan po guys. Ayan, diba? Ayan po. Ayan po guys, tuyo ng ating pansit bihon. Ayan, masarap po ito kasi medyo mabasa-basa po siya konti. Ayan, oh, diba? Oh. Pansit gisado guys. Ayan, ang pansit gisado natin. Ayan na po. Awanin na natin. Apoy na apoy. Ayan na, luto na po siya. Ayan po. Thank you for watching po guys. At ready ng ating ulam to serve. Kain na tayo. Guys, ngayon maulan ang panahon, walang tigil ang ulan. Ayan po. Thank you for watching guys. Keep safe everyone.